Good day, Madlang Peeps. Once again, Wednesday afternoon, July sixteen, twenty twenty-five. Ito yung M M D A Nature Park ng Carmona. Maganda magpunta rito kasi tahimik, sariwa ang hangin. Yung iba nagpupunta rito para mag-jogging, yung iba magbike, yung iba naman nagpipiknik. Ah, halimbawa gusto mo marelax, punta ka rito. Gaya niya, no, sila. May dala silang hammock. Paduyan-duyan sila ron, no? Yan, no? Iba naman, nagwo-walking. Kapag nila yung motor nila, walking, jogging sila rito. Pupunta rito yung mga, yan, picnic sila, oh, mga magjowa, oh. Sana all may jowa. <laughs> Ah, ayan, ah. Ganda rito eh. Ayan, oh. Ah, di ba? Tahimik. Payapa. Ayan, oh. Yun. Oh. M M D A Nature Park. Ayan, bubuelta tayo. Punta tayo ron sa ano. Kunan natin yung ah, Bamboo Pavilion. Yun, no. Dahan-dahan lang tayo. Medyo pababa yan eh. Ah. Ganda rito, tahimik. Yun. Dadala ka lang ng pagkain mo. Dadala ka ng duyan.
Dala ka ng kasama. At syempre, para mangyari ang lahat ng yan, dalhin mo yung sarili mo. <laughs> Oh, ayan, may nagja-jogging, oh. Di ba? Ayan, oh. Oh, di ba? Nature na nature, oh. Tahimik, oh. Ayan, oh. Ay! Ganyan lang ang buhay. Kaya kung nai-stress ka, may problema ka, lumabas ka ng bahay. <laughs> Huwag ka magmukmok. <laughs> Ayan, oh. Ay, nag-walking kanina eh. Ayun, may mga nagbabike. Wik, wik, wik. M M D A Nature Park. Oh, ayan. Fat bike din siya. <laughs> Oh, ito yung kanilang bamboo pavilion. Oh. Diba? Ayan. Oh. Oh. Ayan, oh. Gawa sa bamboo. Ito yung mahalagang paalala sa lahat. Mga pinagbabawal. Ayan. Ayan. Kita yung kamay ko. Ayan, ayan, ayan pala ganyan. Ayan. May drum pa tayo ron sa likod. Yan, diretso nga, mga bahayan yan. Itong kanan na rough road na yan. Pababa yan, puntang ilog yan. Yan, puntang ano yan, silang. Okay. Ah. Diba? Okay, ride safe sa ating lahat. God bless.